Mamuhay tayo para sa ikabubuti ng iba. Tayong malalakas sa pananampalataya ay dapat tumulong sa mga kapatid nating mahihina sa pananampalataya. Hindi lang ang sarili nating kapakanan ang dapat nating isipin, kundi ang kapakanan din ng iba para mapalakas ang kanilang pananampalataya. Maging si Kristo ay hindi hinangad ang sariling kapakanan, kundi ayon sa kasulatan. Nasaktan din ako sa mga pangiinsultong ginawa sa inyo. Ang lahat ng nakasulat sa kasulatan noong unang panahon ay isinulat para turuan tayo. At sa pamamagitan ng kasulatan, tayo'y magiging matatag at malakas ang loob at magkakaroon ng pag-asa. Nawa ang Diyos na nagpapalakas at nagbibigay sa atin ng pag-asa ay tulungan kayong mamuhay ng may pagkakaisa bilang mga tagasunod ni Kristo Jesus. Sa ganoon, sama-sama kayong magpupuri sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Ang magandang balita para sa mga hindi Hudyo. Kaya tanggapin ninyo ang isa't isa gaya ng pagtanggap ni Kristo sa inyo, para mapapurihan ang Diyos. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na isinugo ng Diyos si Kristo para maglingkod sa mga Hudyo, at para ipakita na ang Diyos ay tapat sa pagtupad ng kanyang mga pangako sa kanilang mga ninuno. Sinugo rin si Kristo para ipakita ang awa ng Diyos sa mga hindi Hudyo, nang sa ganoon ay papurihan din nila ang Diyos. Ayon nga sa kasulatan, pasasalamatan kita sa piling ng mga hindi Hudyo, at aawit ako ng mga papuri sa iyo. At sinabi pa sa kasulatan, kayong mga hindi Hudyo, makigalak kayo sa mga taong sakop ng Diyos. At sinabi pa, kayong lahat ng mga hindi Hudyo, purihin ninyo ang Panginoon. Kayong lahat, purihin siya. Sinabi naman ni Isaias, magmumula sa lahi ni Jesse ang isang mamumuno sa mga hindi Hudyo, at aasa sila sa kanya. Nawa ang Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa ang siya ring magbigay sa inyo ng buong kagalakan at kapayapaan, dahil sa inyong pananampalataya sa Kanya, para patuloy na lumago ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ang dahilan ng pagsulat ni Pablo. Mga kapatid, lubos akong naniniwala na puno kayo ng kabutihan, may sapat na kaalaman at marunong magpaalala sa isa't isa. Ganoon pa man, sumulat pa rin ako ng walang pag-aalinlangan tungkol sa mga bagay na dapat ipaalala sa inyo, dahil ipinagkaloob ng Diyos sa akin na maging lingkod ni Kristo Jesus para sa mga hindi Hudyo.
Naglilingkod ako sa kanila na tulad ng isang pari, at ipinangangaral ko ang magandang balita ng Diyos. Ginagawa ko ito para maging handog sila na katanggap-tanggap sa Diyos, na itinalaga sa Kanya sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. At dahil ako'y na kay Kristo Jesus, maipagmamalaki ko ang aking mga nagawa para sa Diyos. At wala akong ibang ipinagmamalaki, kundi ang mga ginawa ni Kristo sa pamamagitan ko, na nahikayat ko ang mga hindi Hudyo na sumunod sa Diyos sa pamamagitan ng aking mga aral at mga gawa, sa tulong ng mga himala at kamanghamanghang mga bagay na gawa ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Kaya naipangaral ko ang magandang balita tungkol kay Kristo mula sa Jerusalem hanggang Iliricum. Ang tanging nais ko'y maipangaral ang magandang balita sa mga lugar na hindi pa naipapangaral si Kristo, para hindi ako makapangaral sa lugar na may gawaing pinasimulan na ng iba. Sinasabi sa kasulatan, makikilala siya ng mga hindi pa nasasabihan ng tungkol sa kanya. Makakaunawa ang mga hindi pa nakakarinig. Ang plano ni Pablo na pagpunta sa Roma. Ang pangangaral ko sa mga lugar dito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa ako nakakarating diyan sa inyo. Pero ngayong natapos ko na ang mga gawain ko rito, at dahil matagal ko nang gustong pumunta riyan, inaasahan ko magkikita-kita na tayo ngayon. Dadaan ako riyan sa pagpunta ko sa Espanya, at alam ko magiging masaya ako sa ating pagkikita kahit saglit lang. Inaasahan ko rin na matutulungan ninyo ako sa pagpunta ko sa Espanya mula riyan. Pero sa ngayon, kailangan ko munang pumunta sa Jerusalem para ihatid ang tulong sa mga pinabanal ng Diyos. Sapagkat minabuti ng mga kapatid sa Macedonia at Acaya na magbigay ng tulong para sa mga mahihirap na pinabanal ng Diyos doon sa Jerusalem. Masaya nilang ginagawa ito, at ito ang nararapat, dahil may utang na loob sila sa mga kapatid sa Jerusalem. Kung ang mga hindi Hudyo ay nakabahagi sa pagpapalang espiritual ng mga Hudyo, dapat lang natulungan nila ang mga Hudyo sa mga pagpapalang material. Pagkatapos kong maihatid ang nakolektang tulong sa mga kapatid sa Jerusalem, dadaan ako riyan sa inyo bago ako pumunta sa Espanya. Naniniwala ako na pagdating ko riyan, dala ko ang maraming pagpapala para sa inyo mula kay Kristo. Kaya nakikiusap ako sa inyo, mga kapatid, alang-alang sa Panginoong Hesukristo at sa pag-ibig na bigay ng Banal na Espiritu. Tulungan ninyo ako sa pamamagitan ng inyong taimtim na panalangin sa Diyos para sa akin. Ipanalangin ninyo na maligtas ako sa mga di mananampalataya sa Judea at malugod na tanggapin ng mga pinabanal ng Diyos sa Jerusalem ang dala kong tulong para sa kanila.
Sa ganoon masaya akong darating diyan sa inyo kung loloobin ng Diyos, at makakapagpahinga sa piling ninyo. Patnubayan nawa kayo ng Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Amen.